Ano bang ipinapagamot ni?
Humihingal siya, may sakit sa puso niya.
Ah.
Yan.
Ay, hinihingal kayo.
May sakit sa may sakit sa puso.
Masakit pa ang dibdib.
Ibig sabihin, nagpa-doktor kayo. Nang sabi may sakit kayo sa puso. Ano yung puso yung lumalaki o ano?
May bara daw.
Ah, may bara. Ngayon ho,
Ngayon wala na po nung inaano ako ni Kain.
hindi na kinahihirapang huminga. Nakailang, eh, pailang hipo ho kayo ngayon?
Pang-apat.
Pang-apat. Mm.
Yung last po nung Martes, doon po na ano, wala na.
Wala na. Nung unang punta kayo talaga hinihingal kayo, hinahapo talaga kayo.
Ngayon po wala na talaga. Hindi na siya.
Kaya lang sabi ko, wag mo na kasi, wag mo nang ibuhat o maglakad kasi bago parang ano kasi may spiritual operation kasi yan.
Yung malayo, yung ma- lakad ng malayo.
Kaya kung ano naramdaman mong ginawa ngayon, mag ano muna tayo mga isang buwan ha. Para kasi merong iba ginagawa na bumabalik yung sakit. Uh, awa ng Diyos at binigyan tayo ng ano, uh, gumaling ka. Kaya alagaan na natin ang pangalawang ano ha. Hmm.
Hindi, basta ingat-ingat na lang ha. Huwag mo nang masyado magkikilos ng mga mabibigat na gawain pati ha.
Oo.
Ngayon, ang paggamot niya, ito lang sakit sa kanyang paa at saka
Paa.
Paa na lang.
paa na, paa na lang yung ano.
Ang masakit.
Pero sa ano, wala na.
Wala.
Okay na.
Okay na.